Ano nga ba ang mangyayari kapag pumanaw ang isang Santo Papa? May sikreto bang proseso ang Vatican? Malalaman natin yan ngayon. Kapag pumanaw ang Santo Papa, ang opisyal na mag-aanunsyo nito ay ang Camerlengo, ang kardinal na inatasang pangasiwaan ang Vatican habang walang bagong Papa. Ang Camerlengo o Camerlengo of the Holy Roman Church ay isang mataas na opisyal sa Vatican na may mahalagang papel kapag namatay ang isang Santo Papa. Kasama sa tradisyon ang pagsasagawa ng isang sinaunang ritual kung saan tatlong beses na tatawagin ng Camerlengo ang pangalan ng Papa. Kapag walang sagot, ay dedeklara na siyang pumanaw. Pagkatapos ng opisyal na anunsyo, ilalagay ang labi ng Papa sa Saint Peter's Basilica para sa public viewing. Milyon-milyong deboto ang pupunta upang magbigay pugay. Magkakaroon ng siyam na araw ng pagluluksa na tinatawag na Novemdiales. Ito ay serye ng misa at panalangin bilang paggalang sa yumaong Santo Papa. Habang wala pang bagong Papa, ang Vatican ay nasa ilalim ng tinatawag na sede vacante o vacant see. Ibig sabihin, wala munang leader ang simbahan, at ang mga desisyon ay ginagawa ng College of Cardinals. Magtitipon ang mga kardinal mula sa iba't ibang bansa upang ihanda ang conclave, ang sikretong proseso ng pagboto para sa susunod na Santo Papa. Sa Sistine Chapel ginaganap ang conclave. Mahigpit ang seguridad, walang cellphone, walang contact sa labas. Lahat ng kardinal na wala pang walumpu taong gulang ay boboto para sa bagong Santo Papa.
Kapag hindi pa sila nagkakasundo sa boto, makikita natin ang itim na usok mula sa tsimenya ng Sistine Chapel. Ngunit kapag puti na ang usok, ibig sabihin, may bago na tayong papa. At dito natin maririnig ang sikat na linyang Habemus Papam. Mayroon na tayong bagong Santo Papa. At yan ang proseso kapag pumanaw ang isang Santo Papa. Napaka-organisado at puno ng simbolismo, hindi ba? Ano sa tingin nyo? Sino kaya ang posibleng maging susunod na Santo Papa? I-comment nyo sa baba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas maraming ganitong content.